Magandang araw po. Ako po si Florinda Santiago Pagaling. Taga Nueva Ecija po ako. Kasalukuyan pong nagtatrabaho sa bansang Kuwait po. Ako po ay humihingi ng tulong sa inyo. Dahil nahirapan po talaga akong magtrabaho sa kalagayan ko po. Dahil po meron po akong chronic kidney disease. Yung right kidney ko daw po, sabi po ng doktor, hindi na daw po siya nagpa-function. Ang left kidney ko naman daw po, may cyst na rin daw po. Kaya dalawang kidney ko po yung may problema. Kaya nag-aalala na po ako sa kalagayan ko, ma'am, sir. Sana po tulungan niyo po akong makauwi agad. Nakipag-usap po ako ng maayos sa mga amo ko na kung pwede, pauwi na lang po ako. Doon na lang po ako sa pamilya ko para makapagpagamot po ako ng maayos at meron din pong mag-alaga sa akin. Dahil nahihirapan po talaga akong magtrabaho. Dahil sa tuwing po naglalakad-lakad po ako, yung akyat baba po ng hagdan dahil nasa taas po ang bahay ng amo ko. Masakit po talaga ang magkabilang tagiliran ko. Nahihirapan po talaga ako. Pinipilit ko lang pong magtrabaho. Ngayon sabi po ng amo ko, hindi naman daw po basta-bastang pwede umuwi. Maghintay pa daw po ako ng kapalit ko. Dalawang buwan hanggang tatlong buwan daw pong hihintayin ko. Sa kalagayan ko pong ito, ma'am, sir, nahirapan naman po ako. Dahil masakit po talaga. Minsan po nahirapan din ako huminga. Pag sinasabi ko po sa amo ko yung masakit sa akin, nagagalit po siya. Nag-chat na rin po ako sa agency namin. Yun po, lagi po nilang sinasabi, update, bigay yung contact number ng amo, tatawagan namin, pero wala naman po silang ginagawang aksyon. Dalawang buwan, ay dalawang linggo na rin po yung paghihintay ko. Ngayon po, ang dami ko pong chat, lahat po ng result, sinend ko na rin po sa kanila. May binigay po silang profile na isang staff daw po, direct na daw po ako doon. Pero hanggang ngayon po, ma'am, sir, wala naman po silang ginagawa. Di rin po ako nire-reply ng agency. Basta yun lang po ang sinabi ng amo ko, maghintay lang daw po ako. Hindi ko naman po kayang maghintay ng dalawang buwan pa. Kasi nahihirapan po talaga ako. Araw-araw pong nanghihina yung katawan ko. Nagmamakaawa po ako sa inyo. Gusto ko na pong makauwi sa pamilya ko. Kasi dalawang kidney ko na po yung may problema. Ma'am, sir, parang awa niyo na po. Tulungan niyo po sana ako makauwi agad. Pero binilan na rin po ako ng ticket ng amo ko. Sabi niya may ticket na daw po ako. Sa June pa nga daw po yung uwi ko. Matagal pa po yun para sa akin, ma'am, dahil sa kalagayan ko po. Mamakaawa po ako sa inyo. Tulungan niyo po ako makauwi agad. Maraming salamat po.